Good evening mga ka-all goods. Mga ka-all goods, ayan. Kumusta? Check natin yung oras ngayon na. Na. ten oh one. Ayan. Out ko lang. Pakita ko sa inyo yung ganitong oras na kahit madilim, maglalakad tayo. Out ko lang kasi ngayon. Papakita ko lang sa inyo yung kahit hating gabi na or late ka na umuwi, safe ka makakarating sa bahay, mga ka-all goods. Hey man. Good night. Bye. Hindi naman sa paligid, di ba? Ito lang yung kagandahan dito sa Poland, na kahit na hating gabi ka na maglakad, walang nantitrip sa'yo. Kasi dito, marunong silang mag-handle sa sarili nila pag nakainom sila. Ayan. At isang tawag mo lang sa pulis, andyan na agad yung pulis. Ayan. Kaya dito, yung mga umiinom sa daan, sa labas, ah, pag nakainom sila, sa tiyan dinadala, hindi sa utak. Ayan. Kasi dyan sa atin sa Pilipinas, na pag may nakainom, ah, yung iba, dinadala sa utak. Kaya yung, kaya in short, walang disiplina, di ba? Eh dito naman, kahit na umiinom sila, naglalakad ng lasing, hindi sila ganun, hindi sila nantitrip dito. Ah, ang trip lang nila rito, pare, ah, gusto nila magyosi, ganun. Hihingin ka, hihing, hihingan ka lang ng pambili ng yosi, ganun. At yung iba naman, hihingan ka ng pambili ng beer or alak, alcohol, ganun. I mean, yung pag may nakainom, ah, tatanungin ka lang nila kung meron kang pambili ng yosi, pambili ng alak. Ganun sila dito. Ah. All goods. Pwede na yan. Tara na. Ah. Liwanag pa. Ah. Ang ganda ng pinagtatrabahuan ko paggabi, oh. Kasi makita, mga ka-all goods.
Ayan yung pinagtatrabahuhan ko
Paggabi. Ang ganda, di ba, mga ka-all goods? Kitang-kita nyo naman. Yan yung labas niya, mga ka-all goods. All goods. Pero all goods.
Tara na!
Baka mag-ganon eh. Baka maiwan ako ng bus.
Oh. Safe. Wala pa naman yung bus mga ka-all goods. Habang naghihintay tayo ng bus mga ka-all goods. <clears throat> At habang wala pa yung bus, tambay muna tayo sa waiting shade. Minsan kasi dito sa waiting shade na tinatambayan ko, dito minsan may mga nakaupong homeless. Uh, dito minsan nagtatanong sila sa akin na kung may pera daw ako or pambili ako ng yosi or may alak ba akong dala, or common lang naman yung tinatanong sa akin ng mga minsan nakakasama kong homeless dito sa waiting shade na to, sa bus station na to mga all goods.
Mga gano'n, mga
Wala pa yung bus eh. Maya maya pa mga all goods. All goods! <laughs> Tambay! Time check. ten, ten oh seven na ng gabi mga all goods. Wala pa yung bus ko eh. Next station. Eh, galing na ako dun sa kabila. Eh, dahil siksikan sa loob ng bus kanina, kaya hindi ko na na-video. Kaya mga all goods, pagbaba ko na lang. Dito na ako sa may Centrum. Every every routine ko kasi, two rides ako from work to house. Then pagpapasok naman, house to work. Yun. So every day, routine ko, ah uh, two, two rides papasok, two rides pa uwi. So four rides ako every day. Hindi ko lang ma-video nga sa loob ng bus kasi nga ang daming tao. Nakakaya naman yung mag-video ka ng mag-video, salita ka ng salita. Eh halos pag nag-video ako sa loob, eh, nagtitinginan ako. Ah, mga all goods. Kaya siyempre, dapat marunong tayo makiramdam. Lalo na Asian tayo.
Hindi naman sila ganun ka ano sa Asian dito. Yun nga lang, syempre, mas maganda na yung makaramdam tayo. Baka minsan, masita pa rin tayo. Mga all goods. Kaya, maghintay lang tayo ng bus. Kung ano ng mga kunikwento ko. Mamaya na ulit. All goods, ayun no. ten forty-four na, sakto. Oh, makauwi na tayo ng safe. Dito na ako sa may Iskinita. Ayan, papasok sa village namin mga all goods. Kung napapansin nyo naman, di ba? ten forty-four na at napakadilim na sa kapaligiran ko. Pero, di ba, naglalakad tayo ng ganitong oras na wala naman nang titrip sa atin. Ito ang routine ko araw-araw mga all goods. Di ba? Uuwi ka ng ganitong oras at may masasalubong ka minsan. Pero safe naman. Safe tayo mga ka-all goods. Ito, ito yung nagustuhan ko rito sa Poland na, na kahit hating gabi ka na maglakad, umuwi, may masasalubong ka minsan lasing, pero hindi sila mantitrip mga ka-all goods. Gaya nga ng sabi ko, di ba? Ba? All goods na all goods. Kaya yung iba rito, ibang mga Pilipino rito na nandito sa Poland, ito rin yung nagustuhan nila rito sa Poland. Yung safety, yung tahimik na lugar, ah, low crime, di ba mga ka-all goods? <clears throat> Pero syempre, hindi lahat naman ng Pilipino gusto mag-stay talaga dito sa Poland. Hindi naman lahat. Syempre, yung iba, kaya umaalis talaga dito sa Poland, real talk, reality, naghahanap ng mas mataas na sahod. Yan, syempre, pumupunta sa euro or mas mataas pa sa zloty. Di ba mga all goods? Pero pag nakahanap ka naman dito ng magandang trabaho at yung agency, all goods naman, sumusunod sa sa tax, sumusunod sa sahod, sumusunod sa minimum wage. Kaya yung iba rito mga Pilipino, nag-i-stay katulad ko. Oh, nag-stay naman ako. All goods naman kasi. All goods naman kasi yung, yung agency ko, inasikaso naman kasi yung T R C ko. Nagka-T R C naman ako mga all goods. Ah. Anyway, kaya sa ating mga kababayan na nandito sa Poland at sa mga parating pa lang, sa mga nag-a-apply mga ka-all goods, ingat at good luck sa mga papunta rito mga ka-all goods. Grabe no, napakadilim no, mga ka-all goods no. Oh. <laughs> Oh, iskinita yan. Mapakadilim mga all goods. Anong oras na? Ayan na mga all goods oh. Oh, ten forty-seven. Sakto mga all goods. Dito na tayo sa may unit namin, sa may flat namin mga all goods. Ah, safe tayo nakauwi. Walang nang trip sa atin. Kahit yung pinagdaanan ko doon sa may gilid, medyo madilim, hindi ako natakot. Kasi alam ko na safe ako. Siyempre, kahit na safe naman yung pinaglalakaran ko, all goods, maging alert pa rin tayo. Diba? Mga all goods. Ito na yung unit namin, oh. Diyan, diyan. Kaso mga patay na yung mga ilaw. Ah. So, so long. All goods. Mga tulog na yung mga tao eh. Mga ka-all goods. Safe tayo. Salamat. Salamat sa taas. Hindi tayo pinabayaan. Mga ka-all goods. Thank you. Hindi na tayo. Tudor. Saan natin to? All goods. Bukas ang isang pinto. Ah. Siyempre, buksan natin ilaw. Ah, all goods. Makauwi ng safe. At nakauwi ng tahimik. Thank you. Safe tayo na nakauwi. Eto na ang unit number namin. Tulog na sila. Kaya bawal magingay. Ito na ang mahiwagang susi. Ang haba, sing haba ng mukha ko, mga ka-all goods. Sa atin. So long. Wala dito siyempre. Tulog na yung mga, ka- mga kasama ko. Bawal na magingay. Tulog na sila. So long.